Morning guys, for today's video tayo ay mag-experiment ng kamatis. Titingnan natin kung alin nga ba yung mas mabilis mabulok, yung walang crown o yung may crown. Kasi nga may post tayo na isang uh, video na nagpipitas tayo ng kamatis and then ang sabi ko doon ay mabilis mabulok kapag ka walang crown. Kaya kapag pipitasin nyo siya, dapat ay huwag nyo tatanggalan ng crown para mas magtagal sila sa inyong lamesa o pag ilalagay nyo sa ref. Syempre pagka medyo malamig yung temperature, mas magtatagal sila. Pag nasa lamesa nyo lang ay hindi sila magtatagal. So ito yung ating itetest ngayon.
Paano ang tamang pagpitas ng mga kamatis guys para hindi sila agad-agad mabulok? Dapat pagpipitasin nyo sila ay kasama yung kanilang crown. Katulad nito, ayan, kukunin nyo tong dugtungan niya na yan. Tapos iangat nyo lang tong laman niya at hawakan nyo lang to. Tapos press nyo lang pababa. Ayan, nakuha nyo na siya. Yan yung mapapanatili nyo yung kanyang freshness pag tinago niya sa ref. Dahil nga nakatakip pa yung ibabaw niya, kaya hindi siya basta-basta mapapasukan agad ng bakterya. At mag-experiment tayo guys. Pipitas tayo ng kamatis na with crown at tatanggalan natin siya ng crown. Titingnan natin kung ano yung mas nagtatagal, yung may crown ba o yung wala. Kasi meron nag-comment sa atin na farmer daw siya ng kamatis. And then, tinatanggal daw yung crown kasi nga madali daw mabulok kapag may crown. So, titingnan natin, ititest natin kung alin ang totoo, yung may crown ba o wala. Ayan, ito may crown. So, mamaya tatanggalan natin yung iba ng walang crown. Ang pupula na ng kamatis natin dito. Ayan, nauubos na natin yung mga kamatis natin na nahihinog. Ayan, uwi na yung lola nyo at yan yung mga harvest natin for today's video.
Ito na guys yung ating mga kamatis na na-harvest kaninang umaga. Ngayon, ang check natin guys ay hinugasan ko na to para pare-pareho sila. Tapos makikita nyo yung iba ay may crown, yung iba ay wala. Ayan. Ito wala siyang crown, ito ay may crown. And then ito ay may crown, yung iba ay tatanggalan natin ng crown para malaman natin kung alin ba yung talagang matagal mabulok. So, itetest natin yan guys ha. Iiwan natin dito sa ating lamesa. Ayan. Nagtanggal tayo ng may mga crown. Ayan. Para malaman nyo lang at matest natin kung ano nga ba ang matagal mabulok. Yung may crown ba o yung walang crown. So, ayan. Nakikita nyo guys. Mm, yan yung mga kamatis natin. So, hahayaan lang natin ito sa lamesa at hindi natin itatago sa ref. Kasi pag nilagay natin sa ref yan, medyo magtatagal yung pagkabulok nila, no? So, dito natin siya ilalagay lang sa lamesa kung saan ay summer dito sa Japan. Kaya, ibig sabihin ay hindi magiging maganda ang kanilang temperature. Mas madali silang mabubulok.
A few moments later.
Ito na guys yung update ng ating mga kamatis at nakita nyo ng konti na lang kasi si Ate Aska ay papak na papak pag nakikita niya tong ating kamatis. After four days na na-harvest natin siya, ito na siya guys, hindi na lang yung mga natira nung huli nating hinarvest. Tapos ito guys, pabulok na rin siya kung makikita nyo, tuyot na tuyot na rin yung kanyang crown. Ayan, at ang asim na ng amoy nila. <laughs> Ito yung may crown natin. Ayan, buong buo siya. Pero mararamdaman nyo guys na matigas pa din siya kahit na sabihin natin na four days na yung lumipas. Ito, yung variety nito kasi guys, talagang ano to, uh, matigas yung balat niya. So hindi siya basta-basta nabubulok. Ito, ayan. Wala siyang crown. Hindi siya agad-agad nabubulok. Kaya gustong-gusto ko ditong variety na to guys. Matagal tong ma mabulok. Itong ano na to, orange eye ko. Ayan. Ito yung may crown niya. Ayan, kung makikita nyo. Basa na rin siya. Nakaka, ano kasi irita pagbasa. Ayan. Wala rin siyang putok. So, ito yung may crown natin. Nung ayan, napaputok pa lang siya guys. Nakita nyo, parang namamaga na ba siya? Ayan, oh. Start na yan na mabubulok na din siya. At puputok muna yan. Ito din yung ating walang uh, may crown. Ito yung ating may crown din. Ayan. Ito parang mm, paputok na rin siya dito. Malambot na rin siya. Pero still makakain siya. Ayan. Matigas pa yung ibang part niya. Ito, walang crown. Pero lamog na siya dito sa area na to. Paputok na siya guys. Ayan, kung makikita nyo. Super lambot na niya. May mga area na siya na nabubugbog. Yan yung wala nating crown. Ito, wala rin crown. Pumutok na din siya. Sa sobrang init yan guys. So, ito, wala rin crown. The rest guys ay, ito may crown. Pumutok na din siya. Pero mas madami guys yung pumutok natin na kamatis na may, ito, wala siya oh. Ang galing nito. Pero paputok na to. Tapos ito, dalawa lang yung may crown natin na nabulok. And then the rest ay nabulok na siya. Ayan. So, ito paputok na, ah, ito pumutok na rin pala siya. So, sobrang init kasi guys ng panahon. So, mas marami yung kamatis natin na natira na may crown kumpara dito sa kamatis natin na nabulok. Dalawa lang yung may crown natin na nabulok and then yung kamatis natin na mas marami yung nabulok na walang crown. Ibig sabihin kasi guys ay mas nagtatagal ang ating kamatis dahil may takip yung butas na papasukan ng bakterya.
Guys, alam niyo na ngayon kung alin ang mas mabilis mabulok, yung may crown o yung wala. At ginagawa ko yan guys sa mga gulay, sa mga prutas. Kapag ka nagpipitas ako, hinahabaan ko yung pinakatangkay nila kasi kapag ka medyo umiigsi na yon ay mauunang matuyo yung nasa dulong-dulo niya and then pababa yun. Kaya mas matagal mabubulok ang prutas at uh, gulay nyo. Kaya kapag ka namitas kayo, wag na wag nyo siyang pupudpudin o yung tatanggalan ng pino, uh, sa dulong-dulo. Kung mapapansin nyo last year kapag namimitas ako ng pakwan, hindi ko talaga siya pinipigtas, kundi pinuputol ko talaga yung pinakahawakan mismo
ng mahaba kasi nga mabilis siya mabulok kapag ka medyo pudpud o wala na yun kasi nga meron ng direct na butas na papasukan yung bacteria once na mainit yung panahon. So ayun guys, at least nakakuha kayo ng tips sa akin. Ganyan ang ginagawa ko para magtagal yung aking mga uh, prutas at gulay. Dahil nakuha ko din yan guys dun sa aking trabaho nung uh, nagtrabaho ko nung nag-harvest kami ng kamote. Yung pag-harvest namin ng kamote noon, di ba may mahabang tangkay yun ng pinakaugat. Hindi namin pwedeng pudpudin na malapit na dun sa kamote. Kinakailangan ay medyo mas mahaba daw siya para mas magtagal yung kamote. At gano'n na nga ang nakuha kong idea. Kaya lahat ng gulay at prutas dun ko ina-apply, which is totoo guys. Guys, ganun lang yung gawin nyo para magtagal ang inyong mga stock na gulay at prutas.